Happy Sunday, mga kahags! Mag-unboxing ako sa akong gipalit. Kay nagpalit ko og media galon na tuyo para agay. Tuyo na siya nga Silver Swan, lami na siya. No? Kay magluto ta og adobo. Tama. Okay. Datu Puti pod na suka. Media galon, media galon. Siya. Para sa ato ang adobo. Hmm? Kahuman, naa pod ko'y ginamos. Kay lami butangan og kuan, sili o tawag na sili og kamatis. Mm. <laughs> Para akong sili og ginamos. Di ba, partner? Ginamos na siya. Kalami. Nya. Nya. Hmm. Nagpalit pud ko og tea. Mao ni siya ang lami nga tea nga gamiton nato. Japanese tea. Kung mabugnawan inyong tiyan, magpainit mo og tubig, butang ni siya para lami inyong inumon. Tea, Japanese tea. Green tea. Kahuman, naa po'y sampalok. Ipalit sa akong bana, iya daw ning kaunon. Paborito ko ni siya atong elementary ko. Naa ni siya karon sa Florida. Mapalit didto sa Philippine store. Kani pud siya, lami kaayo ni siya, no? Oh, bulad bulinaw, butangan, prituhon nimo siya, butangan nimo kamatis, suka, daghang kamatis ug labi nag naay radish, lami kaayo ni. So, palit mo ani kay sustansya kaayo ni. Next, di mawala ang atoang ubi kay lami ni siya sa merienda. Paborito ni ni Patrick. Huh? Kana. Oh, kay Pilipino man jud ta, miski naa ta sa laing lugar, mopalit jud ta og bolboron. Polvoron kay mao na ni naandan nato, no? Duha jud na siya kabalot ang atong polvoron. Hmm? Lain-lain og flavor naay Sweet Delights and Pinipig polvoron.
Classic daw, okay? Lami kaayo siya. And naa pod tay gipalit nga kani. Lami daw ni ingon ni Patrick. So ito. Happy! Happy! Mm. Okay. Man, naa pod ko'y gipalit na pamintang buo para sa humba day. Okay? Naa pod tay paminta nga nasa garapon para is lang nato na siya. Okay? Pagkahuman naa pod tay mahimo tag onigiri, ibutang nato ni siya sa binto sa pabaon sa school sa mga bata, ibutang. Ana lang. Okay kaayo. O oh, mahimo kog sabaw unya, nagpalit po ko og pukol. Mao ni gitawag na pukol namo. Gabi. Ibutang pag magsabaw ka og baboy, tiil sa baboy. No. Mga ribs sa baka, butangan ninyo ani. Lami kaayo. So, wala na. Oh. Last not not the least. Aloha. Di jud mawala nga ato ang aloha kay gikan mig Hawaii. Bye for now.